talaga. Sobrang laki nito. Kaya oh, mo yung palad mo. Oh. Hmm? Grabe tilapia. Kulay pink na. Sold na ang ano. Yung steam. Huh? Grabe. Hmm? Grabe. pa Pakalaki na. Hmm? Sulit so, na sulit ah. Eh. Ayos baka wala mo yung isa, maliit. Maliit pa. Buntot lang yung isa eh. Maliit na yan. Sukat yung buntot lang. Pakaw nito ito. lang. Pakaw lang. Pakaw lang. Pakaw lang. Pakaw eh eh na okay, Laksa kasi ya lakas dami ko pa namang kamatis doon yan pala oh grabe sumakay eh. panalo Ay, panalo oh okay